Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information, proudly launches the country's biggest one-day bloodletting drive.
Dugong Bombo, a little pain, a life to gain.
This November fifteenth, Saturday, join us in twenty-five key locations nationwide as we come together to donate blood and save lives.
In partnership with Bombo Radyo Philippines Foundation Incorporated and the Philippine Red Cross.
Last year, Bombo Radyo Philippines helped replenish the nation's blood supply by collecting over two point one million c c of blood or five hundred fifty gallons or ten drums of blood, helping countless Filipinos in need.
This year, we are inviting sponsors, donors, and partners to join us in this life-saving mission. Visit or contact your nearest Bombo Radyo or Star F M station or contact Bombo Radyo Philippines Foundation Incorporated at zero nine one seven, three zero six, six six one seven to find out how you can support Dugong Bombo twenty twenty-five.
Dugong Bombo, a little pain, a life to gain.
Basta Radyo Bombo!
Star F M.
The best music station across the nation.
Kwelang-kwela ng mga D Js!
Ang galing sa information.
Fully digitalized. It's all for you.
Star F M across the nation.
German Bolero.
Only Love by Trademark. Dito lang po yan sa one oh two point seven Star F M. Like mo, share mo. Oras natin sa buong kapuluan ng Pilipinas, twenty-seven star minutes makalipas ang alas diyes ng gabi. Yes, ten twenty-seven in the evening ang ating Philippine Standard Time. And sa mga nakikinig sa atin sa radyo, syempre napakinggan nila, There's something on the love. <laughs> Ganon. At kung ikaw naman ay nasa radyo nga, ay pwedeng-pwede kang bumisita at pumunta right now sa ating YouTube channel at sa one oh two point seven Star F M Manila sa Facebook din. Bakit nga ba?
Eh kasi naman tayo po ay naka-live streaming at meron tayong uh, bagay na idinulong sa atin ng isa nating listener at nangangailangan siya ng advice from you. Diba? Galing talaga sa iyo. Totoo ba na ikaw hinihingian ka ng advice? Gusto ko lang i-share, no? Parang ang haba na ng buhok ko. <laughs> Parang ang haba na ng buhok ko. Nag-stay lang ako sa bahay ng uh, medyo matagal because of uh, the sickness na feeling ko ang dami nga. Ito, ah, sabi ng doc, nagpa-check up ako, sabi ng doctor, ang dami daw may ganong sakit ngayon. Diba? I mean, something related sa ubo, sipon, ganyan. So mag-ingat, face mask is um, kailangan kapag halimbawa nasa enclosed area ka. So mag-face mask kayo. Pero dito sa ating segment na nagbabalik, well, every night, every evening na, every evening naman ito. Kaya naman tayo pupunta na po sa ating segment na
StarTanong!
Yes, ang ating segment na StarTanong, kung saan ang isa po nating listener ang nagtanong. I-flash natin right now ang kanyang katanungan para makapagsagot ka na dyan sa comment section. Ay, sabi niya dito, gusto ka ba ng isang tao na madalang ka lang kausapin kasi busy daw siya? At bakit?
Ah!
Ayan, so interesado ba sa'yo? Sa tingin mo mga kababayan, interesado nga ba sa iyo ang isang tao kapag halimbawa, eh madalang ka lang niyang kausapin once a day at same day, <laughs> same time? Kasi daw ang sabi niya, busy daw siya. So katanggap-tanggap ba yung uh, reason na iyon? Yung dahilan na iyon para masabi na uh, interesado daw siya sa'yo. Gusto ka naman daw niya. Hmm? I-comment mo dali kung oo, bakit? Kung hindi, bakit? Kung depende, ano yung sitwasyon, saan siya nagdedepende, nang gigigil ako. Ito sabi ng isa nating commento here, ang kanyang uh, opinion. Sabi niya, hindi ka gusto nun. Ah, <laughs> straightforward naman masyado. Parang panandalian ka lang niya, nakaw. Minsan kapag wala siyang kausap, siyang pinagtsatsagaan. Real talk na real talk. Parang ako, nag-crave ako tuwing Huwebes ng gabi. Nag-crave ako marinig ang boses mo. Ano ba yan? May singit talaga eh, no? German! Kung ako tatanungin mo kung alin ang mas masarap, Milo, ay, hoy! Sabi ko tuloy, o chocolate drinks daw. Isa sasagutin ko, boses mo sa radyo. <laughs> Sa boses mo, napapa, napap, napapapikit ako. Tama ba napapapikit? O, tama. Napapapikit ako sabay kagat <laughs> namin. Lagot ka dyan. May tatanong sana ako kung dapat ba pumunta ako sa isang lugar na di dapat. <laughs> Sabi mo hindi dapat, so hindi. Gigigil ako sa'yo ah. Hoy! Sabi mo hindi dapat, so hindi dapat. Ganun. At saka dun sa jowa ko, German, ayaw niya makipag-break. Huwag lang daw ako gagawa ng ikagagalit niya. Kasi nahuli niya ako, German, pero pinatawad niya ako. Di na, o di ko na inulit. Ikaw, ano requirements mo sa future jowa mo? May birth certificate. Hoy, ito nakakalungkot. Minsan walang, may taong walang birth certificate, ano? Ako. Anyways, ano nga bang... Kasi ba't ako tinanong eh, no? Sige, gawin natin star tanong yan next time. Pag naalala ko, no? At saka, nalimutan ko sabihin, mag-react naman kayo dyan sa live streaming natin, mga kawa... Naku naman! Yung mga nanonood dyan, no? React ka dyan, dali. Pindot-pindutin mo yung reaction button. Saan ba yon? Dito? Dito? O kung saan man. Dali, damihan mo para mag-ulan-ulan dyan ng heart. <laughs> At syempre, share mo na rin. Ano ba yan? Share nyo naman. Ano ba yan, oh? Nakababalik ko lang, oh. Tapos di mo i-share. Ano ba yan? <laughs> Ah, dali na. Mag-attendance tayo sa mga mag-share at saka magre-react dyan. At magko-comment, of course. Ito naman, sabi ng isa natin commento here. Ako kasi madalas akong busy sa mga events ko dahil sa pagchat-chat sa phone ko at na-off ko muna. Kuya German Bolero ah, basahin mo mamaya. <laughs> Okay, okay. Share lang niya, busy daw siya sa events. Diba? Eh, wag ka magjowa. Ito naman sabi dito, sabi dito, sabi dito ang kanyang opinion. Hello D J German, napaka-pogi. <laughs> Ako, mas pogi ka, Kuya Darwin, walang tatalo sa'yo. My answer is no. Kung ganoon lang pala akong sabihan, ha? Kung ganoon, kung ganoon lang pala ako sabihan na madalang lang siya kausapin kasi busy siya, malamang hindi. Kasi nga, hindi ikaw ang priority. Yun na yun. Hindi mo naman kailangan maging top priority, but part of the priority, at the very least, kung halimbawa sampu yan, sana pang ten ka. At the very least, at least nasa priority ka. Nakagigil. <laughs> Ito naman sabi ng isa nating comment dito. Ay grabe, ito na nga. O, depende daw. Depende sa status nyo. Anong level muna ng status meron kayo? Pakadami mong requirements, Mariel. Irita ako.
At depende gaano ka ka-mature at understanding. Depende din sa type of attachment mo. If anxious, ay, kaya naman pala mga kababayan ko. Kaya naman pala mahaba ang komento kasi nakaka-relate. If anxious attachment meron ka, hindi siya effective na hindi continuous or continuous yung communication nyo. Kasi mag-overthink ka. So hindi okay na madalang yung pag-uusap. But if ikaw yung secure person, like mataas yung pag-unawa mo at all, yes, pwede naman kahit madalang kayo mag-usap. Always remember na may mga iba't ibang responsibilities tayo sa buhay. Though a simple hi and pag-how's your day will be appreciated, it's sign. It is a sign of assurance, kahit, assurance, kahit parang gusto ko yung sign of insurance kaysa sa sign of, uh, sign of assurance. No, parang mas maganda pag sign of insurance. <laughs> Charata. It's a sign of assurance kahit papaano to the person. Minsan if you are in a relationship, mas okay din if di naka-based yung mood mo sa tao. Ay, yun lang pala yun. <laughs> Kala ko, kala ko mahaba, sorry. Hoy, eto ha. O sige, sige Mariel, sagutin mo kapag once a day okay lang. O sige, sabihin natin, hoy, once a day lang ako mag-chat sa'yo, once a day lang tayo mag-uusap ha. Ha? One day is twenty-four hours. Diba? Parang, ano ba? Parang I cannot, okay, sige, kung meron daw siyang anxious attachment or kung halimbawa secure person ka, o kaya halimbawa, sige, um, ano ka, uh, ang tawag doon, uh, matured ka, matured, di ba? Professional, mga ganun bagay. Wait lang, ayusin ko lang yung buhok ko. Ah, g- ganda niya. Ganda na. <laughs> Charot. Di ba? I mean, kahit ganun ka, edi syempre, you would know na you still need to at the very least say hi nga and how's your day. Hindi lang once a day. Di ba? Antibiotic nga two times a day. <laughs> Antibiotics two times a day. Paracetamol six to four times a day. Tapos siya once a day lang. Galing mo. Charot lang. <laughs> Eme lang. O, ito na nga, next answer tayo. Sabi dito, dami magsasabi niyan na kapag gusto, gagawa ng paraan. Kapag ayaw, madaming dahilan. But in reality of life, dapat tinatanong natin na kung kaya ba niya, gagawin niya. Kasi sa reality, <laughs> reality, sa realidad ng buhay, mga achi, hindi naman tayo lahat may magandang working environment. Hindi lahat laging may extra pang date, may extra pang load ng data or text. Kung minsan na niyang napatunayan na handa siyang gawin within his current means of resources, hindi magdiwang.
Charis. Kung hindi naman, edi may chance na hindi talaga siya nakikita or hindi, uh, ano, kung hindi naman, edi may chance na hindi talaga niya nakikita ang halaga mo. Wait lang, ulitin natin, sir. Hindi ko siya naintindihan. Kung minsan na niyang napatunayan na handa siyang gawin within his current means of resources, edi go, masaya daw yon. Pero kung hindi daw, kung hindi niya uh, napatunayan na handa ganyan, uh, edi may chance, ah, parang hindi niya na walk the talk. Diba? Sinabi niya pero hindi niya nagawa. Hindi niya napatunayan na handa pala niya. Oh. This answer does not just relate to romantic relationship. This goes out to all your friends na maraming hindi laging available pero mahal ka pa rin. Feeling ko sa friends it works, pero kapag magjowa kayo, bakit? Sana mag-friends na lang kayo. Che. <laughs> Parang may gusto pa akong i-check doon sa comment ni ano eh, no? Parang uh, balik nga natin, sir. <laughs> We have all the time. We can talk about this all night. Oo, lalo ng paggigil ako. Charot. Ayan, sabi niya, in reality, uh, makaya ka, eto, kung kaya ba niya, gagawin niya. That's a great question, no? Kung kaya ba niya, gagawin niya. Kasi pwedeng kaya ko naman, pero hindi ko gagawin. Pero bakit tayo nag-uusap? Why in the first place tayo nagkaroon ng, let, for, let's say for example, a very, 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 very maliit lang naman. Grabe yung gigil ko, ano? Mali- <laughs> Diba? I mean, maliit lang naman na parang pag-uusap. Hindi naman siya parang uh, kasunduan. Pero you know. You know and I, parang you know and the other person knows. Anyways. May next may next comment pa tayo, sir. Ay, wala no. Oh, sorry. <laughs> Pero maraming comments, sir. Kaya naman natin i-ano, i-flash right now. I was like, keep on reacting sa mga oras na ito. I-power heart niyo yan. Pindutin niyo na yung heart dyan. Sayang naman. Diba? Tapos, syempre, i-comment mo kung anong sagot mo sa ating StarTanong tonight. Ang ating katanungan na mula sa ating listener, gusto, gusto ka ba o na or interesado ba sa'yo sa tingin mo ang isang tao na madalang ka lang kausapin kasi ang sabi niya, busy daw siya? Kung oo, bakit? Kung hindi, bakit? Kung depende, ano yung mga depende? I-comment mo yan right now at i-share mo itong ating live streaming. Dali na. Share mo na dali. Medyo, ano, uh, gigigil ako. Ayan, okay na. <laughs> So bukas magpapagupit ako. Yun talaga yung gusto kong i-share kasi ayoko na ng ano. Ayoko na mahaba. Hindi ba siya mahaba pero ayoko na. Anyway, sige pa, flash na natin right now. Ito, good evening, D J J B. Good evening sa iyo. Naka-live ka na pala? Hindi naman. Charot.
Ha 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 ha. <laughs> Good evening po at good evening sa lahat ng mga mananahay dito sa Taytay Rizal. Ayan, mula kay Kuya Gerardo Guevara. Good evening sa inyo dyan. At yung request mo, sige, check natin ito later. May klipa naman yan. Ano ba sakit? Ano ba sakit? Ako nga naka-face mask pa rin. Parang, eh baka lang naman. Accessory na yung face mask. Magandang gabi, Star D J Jerman Bolero. Magandang gabi sa iyo. Good evening, D J Jerman Bolero. Salamat naman at narinig uli kita. Pero off mo bukas. <laughs> Ay, naku. Kaya nga, eh, magpapahinga ako ulit. Sakit pa rin lalamunan ko. Ay, ingat ka lagi. God bless. Ikaw din po. Magandang evening po, Star D J Jerman Bolero. Listening to or from Cainta, Rizal habang overtime sa work. Yeah. Napakasipag. Yeah, so unang-una ka. Ayan, na-share na. Maraming salamat. Bakit ako naman palagi Huwebes ng gabi nagre-react? O dapat lang. Kakaya naman, oh. Charot. Ano to? Good evening, D J Jerman Bolero. Dami kong pa-heart dyan, ha? Yes, maraming salamat. I feel it. Sa ibang lugar ako nakikinig. Yan, bawal i-mention. Baka magalit ang D J. Che. Doon sa bawal na lugar, may nag-aya sa akin, pumunta naman ako. Ichika ko sa'yo. Ayan, ayun pala yung kasalanan. Pero salamat. Ah, pasalamat ako sa Star F M. Dami ko nakikilala at naka-ayan. Eyeball pa more. <laughs> Hello po, yung D J Jerman Bolero. Ayan, may see more siya, sir. Good evening. Sure na sure, hindi ka mahal nun. Pangalawa ka lang sa buhay niya, may iba pa siyang kausap na mas magaling. <laughs> Hoy! Mas magaling daw. Mas mahalaga siguro at importante sa buhay niya. Dapat kasi kung mahalaga ka niya or mahalaga ka, uh, dapat minute by minute kinakamusta ka. Grabe yung minute by minute. Gawin mo second by second. Hirap nun. Diba? Hindi yung walang time sa'yo. Alam mo, kahit hindi nga minute, minute by minute eh, diba? Machine by <laughs> machine. Charot. Okay, angels by angels. Charot, mga burger. <laughs> B R B, go lang. Hello, D J J B, hindi siguro. Kailangan nag-uusap kayo. Di maganda ang ganyang relasyon. Talaga, alis tayo dyan. Ba't paulit-ulit po, giggle yarn, kwento ko sa inyo. Charot. <laughs> Charot lang, sabi ni Crazy. seven seven seventy-seven days before Christmas. That's true. Ayan. O, maraming salamat sa mga nagkomento sa atin sa mga oras na ito. Keep on reacting. Dali na, sayang yan. Pag tinanggal ko yan, wala na. Charot. <laughs> React lang kayo dyan, dali na. At saka syempre, comment lang kayo ng inyong mga sagot dyan or opinion or advice para sa ating listeners sa gabing ito. At i-share nyo po itong ating live streaming. Ang ating katanungan, ang star tanong ng ating listener, gusto ka ba ng isang tao na madalang ka lang kausapin kasi busy daw siya? Bakit?
<laughs> Alam mo ito ah, totoo yon na kapag hindi niya kayang gumawa ng oras para sa iyo, number one, sige sabihin natin gusto ka nga niya, pero hindi ka niya priority. Gusto mo ba yon sa sarili mo? Kung ayaw mo nun, know your worth, di ba? Alis ka na. Sabihin mo sa kanya yung totoo, baka kasi baka, baka mamaya, ganun talaga yung ginagawa niya at iniiwan lang siya. I mean, na, hindi sinasabi yung totoo, kaya hindi niya alam na ah, okay, nagiging busy tao pala ako, na okay, sige, madami nga tayong ginagawa. Eh di wag kang kumilala. Wag, nakakagigil. <laughs> Nakakainis kasi yung mga ganitong tao, no? Na parang, hoy, may, manan- may nananahimik po na nilalang, tapos ikaw, nakipag-get to know each other ka, tapos wala, naku. Ano ka pala, once a day lang. Ano bang gamot yung once a day? Diba? Talo mo pa talaga antibiotic, antibiotic two times a day. Anyway, sa mga ka-Star Nation natin, keep on uh, commenting your advice or opinion sa isa nating, uh, sa question natin for tonight. Marami pa palang nag, uh, ay, ay ano natin, sir, i-flash lang natin yung kanilang mga komento right now. Ang sabi dito, ayan, hello kay Danica Enriquez. Ay, ikaw si, ikaw ba yon? Ikaw ba? Ah, hello sa'yo. <laughs> May chika, yes, may chika. Parang nakakagutom, di ba? Hindi ko nga sinasabi. <laughs> Good night, D J J B. Good night din, uh, Antoniza family. Yan. Nami ko na pamilya mo. Nagpapamiss lang yan. Ay, nagpapamiss one month. One month ganun, as in once a day ka. Nakagigil. Good night po sa iyo. Good night din po, Jesse C. Ayan, uh, Ramos and Galio family watching from Nueva Fuerza, Tagum City, Davao del Norte, mula kay Kuya Glenn. Maraming salamat. Ayan, tuned in from, merong isa dito, tuned in from Davao daw, Francis uh, Ronald Antopina Valdez. Rebound yan malala. <laughs> Diba? Sabi ko. Kung hindi man rebound, ano, um, ano pa bang basketball terms eh? <laughs> Hindi ako nag-basketball. Layover. Pero ba ganun, layover? An evening, uh, watching from Q Z. Yan, Andre Plaza, Concepcion. Ano to? Sign off na. Ay, naku po, bakit wala ng Bombo Radyo? <laughs> Sign off na. Pagpaingin nyo naman sila dun. Ang cute mo pa din pag nanggigigil. Ay, hindi. Lalabas sa atin sungay natin. Charot lang. Medyo ano na bang... Uh, watching from Mandaluyong City, Thelma Turma, Turla. Maraming salamat. Saan sa Mandaluyong yan?
And good night from San Pedro, Laguna. Ayan, maraming salamat sa lahat po. Ayan, Pande Bulacan. Maraming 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 salamat sa inyo dyan. At tayo po'y magbabalik tugtugan muna dahil hanggang alas dose pa po tayo ng gabi sa programang It's All For You in the Evening with me, Star D J Jerman Bolero, ang D J na palaging sasargo ng inyong kiliti. Sa next hour ng ating programang It's All For You in the Evening at segment na Star Tanong, papatuloy po tayo ng inyong mga sagot. Uh, pagbabasa ng sagot ng inyong mga sagot nga, oo. Sa Star Tanong natin tonight. Kung meron kang katanungan, mga problema sa buhay, message mo po yan sa one oh two point seven Star F M Manila. Ayan, Mark Cam, habol natin, sabi niya, saan ba pwede mag-request para hanggang early morning schedule ka uli? Punta ka Iloilo. <laughs> Makati. Iloilo talaga, promise. Anyways, huwag ka mag-alala, we're doing our part here. Huwag ka mag-alala. Gusto ko din yan, kahit ako na dyan. Ako na. Tayo ka na. <laughs> Oras natin sa buong kapuluan ng Pilipinas, twelve star minutes sa bago sumapit ang alas uh, onse ng gabi, ten forty-eight in the evening ang ating Philippine Standard Time. Punta po kayo sa Radyo Dalina. Ito na kami sa Star F M Manila, sabi ni Francis. Punta ka dito. Let's go back to more of the music. Dito pa rin po yan sa ating programang It's All For You in the Evening with me, Star D J Jerman Bolero, ang D J na palaging sasargo ng inyong kiliti. Pabula-bulahin kayo hanggang alas dose ng hating gabi. O, ayan, naayos ko na yung playlist. Sabi ko sa inyo, maganda yung mga tugtugan natin dito. Eh. Ngayong gabi, kaya punta ka na dali. one oh two point seven on your radio. Let's go back to more of the music. Dito po yan sa inyong himpilang palaging pinakikinggan. It's the music and information. Ito po ang one oh two point seven Star F M. Like mo, share mo.
Para sa mas kumpletong pakikinig ng music, entertainment, news, and information.
Meron yan dito sa Bombo Radyo. Dahil nandito ang music station ng Bombo Radyo Philippines, ang Star F M.
Sa Luzon, nandyan ang one oh two point seven Star F M Manila, ang one hundred point seven Star F M Dagupan, at eighty-nine point five Star F M Baguio.
Sa Visayas naman, nandyan ang ninety-five point five Star F M Cebu, ninety-nine point five Star F M Iloilo, ninety-five point nine Star F M Bacolod, at one oh three point seven Star F M Roxas.
At sa Mindanao, makinig sa ninety-six point three Star F M Davao, ninety-three point three Star F M Dipolog, ninety-three point nine Star F M Zamboanga, and ninety-three point seven Star F M Cotabato.
Kahit saan sa Pilipinas at maging sa ibang bansa, lagi mong kasama ang Star F M.
Dahil hindi lang kami sa radyo mapapakinggan, live din tayo sa Bombo Radyo Philippines mobile app at sa Facebook.
Kaya Star Nation, kung musika at impormasyon ang hanap mo, no worries.
Dahil sagot yan ng Star F M, the music station of Bombo Radyo Philippines.
Oops! Star Nation, huwag kalimutang mag-like, mag-share at syempre, mag-follow na rin para sa mas marami pang ganap. Mapabalita man yan, mapaimpormasyon at mapachikahan with Star F M. Deserve mong maging updated at magkaroon ng bonggang good vibes because it's all for you. Thanks for watching!